Tapos na pong lagyan po ng epoxy primer. Wow, ay nawala po ang mga kalawang. At luto na po itong ating nilagang karneng kalabaw.
Yan, pakainin natin yung iba.
Wow, meron po ditong mga ihaw-ihaw, may liempo, at may chooks to go. Wow. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay itutuloy po ulit nina Makoy at saka po ni Tio Will yung pong pag waterproofing po dito po sa labas po ng aming bahay. Yun naman po ay kakaunti na. Bali tatapusin lang po nila yung kaunting natira. Ayan. At pagkatapos po na yun ay doon naman po sila sa taas sa rooftop. Bali, yung pong ating mga bakal doon ay medyo kinakalawang na. Yun naman po ay bago po ikabit doon ay hinaplasan na rin po. Kaya lang po ay kapag umuulan ay nababasa nga po. Naampiyasan po ng tubig ulan kaya siguro po ay kinakalawang. Ayun nga po, papalagyan na rin po natin ng epoxy primer.
Sa kuwan, sa
Si Bossing po ay mag-spray po ngayon ng pamatay sa damo. Ako po hindi na muna sasama. At nandito na po yung ating mga magtatrabaho.
Isang galon. Isang galon na lang.
Bibili pa daw po ng pang waterproofing.
Isang drum.
Si Bossing po ay mag-spray na ng pangdamo para namamatay na po yung mga damo po doon. At si It po'y na dito at nagdala po ulit siya ng similya. Araw-araw po ay may similya po siya dinadala. Ihuhulog po natin sa palaisdaan mamaya.
Abot mo nga sa akin to.
Tatapusin na po nila yung pagpipintura po dito ay sa harap po ng bahay. Ah, pagwa-waterproofing pala. Yeah, ako'y laging nalilito.
Hanggang dito lang ate.
Ah, hanggang diyan lang muna. Sa kabaak. At dito naman po sa likod ay ito po. Tapos na po dito. Tsaka po dun sa may tabing, doon po sa may tabing palayanan. Dito po sa likod natin ay ito na rin po. Tapos na rin po. Kaya papakita ko po dito ay sa may tabing palayanan.
Tapos na rin pong i-waterproofing po dito po sa likod ng aming bahay. Wow, thank you Lord. Sana naman po ay ngayon tag-ulan ay hindi na po sumiim ang tubig ulan dito po sa pader. Si Makoy po ay nando na po sa taas. At mayroon pong isang yung hagdan dito po at may wire po.
Kung wala sa sakyan ay kaya.
Oh, Makoy. Abot mo na. <laughs> Yan. Gawa po ng hindi po maisandal ito ah. Hagdan doon sa mismong kalapit. At may wire nga po. May wire ni Buddy. Po, ah. Yan pong may mga bitak pa dito ah, ay dinudublihan pa po. Yan po yung pagkakapalitada po ay siguro sa sobrang init po hani kaya nabitak. Tapos ay maghapong mainit, biglang uulan naman sa gabi.
Wala na. Wala nang bitak. Idudubli ko na sayang ito.
Hindi na po halatahan eh, yung bitak nawala na.
Oo, wala na. Ay, dudublihan lang nila.
Dudublihan pa daw po ni Chong.
Dito may mga bitak ay, sa may tapat ng bintana ito.
Diyan nga po nasiim. Tsaka doon sa may malapit sa bintana.
Oo, doon sa tapat din ng bintana yun.
Doon po nasiim ang tubig, ulan na.
Mga ito naman mga bitak. Pero hindi mo nakita yung kuan, yung bitak.
Oo. Hindi na po halatahan eh.
Hindi na. Pati na, oh. Hindi na. Kailangan iba na yung madublik para sigurado. Yep.
Dito po sa gilid na ito ay ako ilang beses nang nagtatanim diyan ng talong at sili. Laging namamatay. Maigi pa'y gabi ang itanim ko diyan.
Hindi nga, oh, may bunga na, nag-alala na ako na.
Ako pala eh, ngayong tag-ulan ko tataniman ng gabi. Para buhay agad.
Tatanong ako pare, hindi sabi ko, baka mga 2 araw pa rin, sabi ko.
Wala pa po.
Ay, tatapusin naman natin muna.
Ay, saan po ang inyong lipat?
Abay, gusto ako isama sa pinaglapatan ay ngayon pa naman 25 ang start ng kay Kata.
Yung dito sa highway, 25 pa.
Oo. Ng 25 pa. Ngayon kaya si i-estimate na yung materialis noon eh, para dyan.
Sila po'y maraming kontratang trabaho. Kaya may ginalaan po si Bossing na pagbigyan na maka-extra muna dito. May natawag ka.
Dito yung mga pitaka. Wala, hindi na makita. Ay, dali na yan.
Natakloban na po han eh.
Oo.
Yung bitak. Si Bossing naman po ngayon ay na doon sa amin pong tinatabasan. Siya po ay nag-i-spray nga ngayon ng pangdamo. Para mamatay po yung mga damo doon.
Ang diferensya ng kaya sa Agos, ano eh.
Ayan po, at nandito naman kami ngayon sa rooftop. At si Makoy po ay naghahalo ng epoxy primer bagayan han eh.
Itong diferensya ng Itong diferensya ng kahoy ng
Pang pintura po dito sa mga bakal at kinakalawang na po. Yan naman po bago namin ikabit diyan ay nilagyan na rin po na yung ganayon, yung epoxy primer.
Itong diferensya ng
Ay kaya lang po ay siguro nitong nagtag-ulan, naaampiyasan po ng tubig ulan.
Tanda na tayo.
Kaya ayan po, nagkakakalawang, ay papipinturahan po natin para mabawasan po yung, para hindi na magtuloy-tuloy pa yung kalawang. Natatanggal naman po pagka may
Wala eh, hindi kayang kulit, eh, hindi pa, hindi naman mantsala.
Hindi kaya tanggalin ito.
mantsa. Pero natataklo ba naman han eh.
Oo, hindi ko niya. Hindi pa malala. Aba, kung hindi malala, kaya matitiktik pa.
Si Makoy naman po ay dito sa kabilang dulo.
Ay, kung hindi yung malala, titiktikin pa ito.
Pero hindi pa naman po han eh.
Hindi, hindi. Tama-tama lang.
Parang ayan po yung mantsa pala han eh.
Oo.
Madali pa pong ano han. Hindi pa daw malala. Dapat po pala kayo may ano takip sa ilong.
Hindi na.
Ako po naghihiwa nitong mga repolyo. At ito po ay gugulay natin doon po sa aking nilagang karneng kalabaw. At yun po ang pantanghalian po natin ngayon. May sabaw. Bali yung pong karneng kalabaw ay nakasaklang na. Pwede na po ah.
At ito pong ating mga gulay, atin na po munang ibababad dito sa tubig. Hugasan na po natin. Ito naman po ay mamaya ko lang po ilalagay kapag luto na po yung karne. Ito po napakadali lang maluto. Malando lang po ito, ay okay na. Ngayon pong karne natin ay napakatagal pong palambutin. Yan po at kumukulo na itong ating nilalaga. Yan pong ating karne, palalambutin natin ng mga 30 to 45 minutes. Yan, bali ako po aakyat muna sa taas, sa rooftop. At yun daw pong mga sinampay doon ay tatanggalin muna po natin. Gawa po ng baka pumalagpakan ng epoxy primer. Ang inuuna muna po pala nila ay yung pong pinakang gilid.
Para kuwan. Yung si Parlin, sa yung palaki na ganun. Kakunti naman ang retouch niya.
Dapat po pala medyo mahaba-haba din yung iyong pangkuwan diyan. Ako'y nangingilo sa inyo. Hawak, Makoy, ha. Kaya kapag ka dito sa taas, hindi ako masyadong makapag-vlog. Ako'y nangingilo pagka kayo nakikita kong nakaganayan. Parang ako'y nalulula.
Sanay walang hinahawakan natin.
Ay, kaya nga, hahawak na maigi. Yung gilid muna po pala inuna nila, yung mga malalaking bakal. Oops.
Dati lumipat doon yung kalapati.
Saan?
Saan mo ginagawa? Binakita ng
Ay, dati diyan nahapon yung kalapati, yang ipot diyan. Laglagan noon, ay aking nilinis. Mahirap din po pala kapag ka ganitong bukaskas. Pinapamahayan ng ano ah. Paggabi, dito ang tulugan ng mga ibon. <laughs> Kaya pag umaga ay may mga ipot ng ano, ibon, kalapati. Hawak ka, Makoy, ha. Bawal palang magtrabaho dito ang lasing, han, eh. Baka may hangover ay mahilo. Yan, pakita ko muna po ang view dito po sa taas. Ayan po. Ngayon po ay ipagtatanim na po ulit. Malapit na po ang ipagtatanim ng palay. Kaya po kabi-kabila na po ang pag-aararo ng mga palayanan.
Kanya-kanya na pong patubig sa water pump.
Ay, hindi pa nilagyan lahat ito kuya. Wala. Ibang kulay.
Maigi lang po ngayon at kuwan, hindi matindi ang init. Ay kung matindi ang init, tapos sa ibang taak, walang kahangin-hangin, ay sus. Napakainit din po dito. Ayan po ha. Unti-unti na pong nagkakakalawang. Kaya bago pa po dumami ang kalawang ay pinipinturahan na po ulit.
Tatlong bundok, tatlong baba.
Ikaw pala akyat babahan, ni Makoy eh. Mahirap din palang gamit ang ganayan.
Taas baba, hindi taas baba.
Ah.
Amin sa, ihuli namin yung una muna itong malalaki.
Ito ah. Oo.
Nang kumbaga nasaknong. Walang malilisanan.
Masakit lang po sa liig, eh, honey.
Sanay na kahapon.
<laughs>
Baka kami meron na si Jimmy niya laglagay. Tulo. Sumakit ang liig.
Ayan guys, at luto na po itong ating nilagang karneng kalabaw. Nakalagay na din po yung mga gulay na repolyo. At si Milot po ay nasandok na. Nauna na pong kumain.
Oh, sarap. Yan po tayo.
Pagkagising ni Teo ay pakainin mo.
Katutulog nga lang po ay. Maya na lang.
Ah, malambot na mainit yan.
Kain na po. Ah. Yan, may kasasaing ko lang din.
Oh, ayos na yan. At
Kaya lang ay aking tinanggal na nga sa kaldero.
Mas maigi nga yung ganay at ko ay.
Kain na po tayo.
Ako, pwede ang sabawan ah.
Kain, kain.
Kain ko lang natin.
Yan, pakainin natin yung iba.
Wala si Dudot, kinauna ni pareng Edgar. Ah.
Ha? Kinaon?
Oo, kahapon.
Hindi naman nabalik.
Ay.
Ay, yun ay sanay dito.
Kain na, Bal. Kain na.
Much, much, much later.
Ito yung matagal mo nang inuungot-ungot sa akin na hindi ko maibigay-bigay sa iyo dahil ito ay kay Bossing. Kaya lang, ang sinukat na ni Bossing ay talagang hindi magkasya sa kanya. Eh sabi ko, kay Idro. Ayaw ni Idro at bigay ko na daw lang sa iyo.
Eh, Kaya ako ay parang naiiyak na. Tsaka gusto ko yung color. Maraming maraming salamat.
Aba, yung pala yung Levi's. <laughs> Ikaw muna!
Wala kang bawian!
Sira! Baka magbabago pa ako yung isip!
Maganda nga.
Hindi bagay sa kulay ni Idro.
Bakit naman?
Maganda oh. Ay, hindi, tingnan mo naman, baka sabihin mo.
Baka luwag pati kay Idro at medyo malaki.
Thank you so much po. <laughs> Ito talaga yung nakita ko, pag si Ate Nel, siya nag-unboxing. Pag nag-unboxing, ito ako may nagustuhan <laughs> na i-screenshot ko. Ate, Wow, salamat po.
Galing kay Ate Wenny.
Ako po ang nag-win. Ate Wenny, salamat po.
Nung kami nag-unboxing po, ay pag ganito ko ah, in-screenshot ni Becca. At sabi, "Ate, pamine naman na ito ah." Ay sabi ko, itatanong ko muna kay Idro. Ay, ayaw na, ibigay ko na raw sa tito.
Levi's.
Bakit mo nga, baka hindi kasya, babawiin ko.
Opo, ito kasya, kasya.
Tanggalan mo ng ganyan ah. Oh, sakto lang sa iyo, Becca. Parang sinukat.
Sakto, parang sinukat. Talagang
Hindi mo na kailangan ng belt.
Oo, parang talagang nilaan sa akin. Thank you so much po.
Sakto pag ikay may mga event, eh.
Correct.
Maganda.
Gagamit ko na agad. Thank you po.
Parang sinukat sa iyo. Ay kung kay Drew eh, magbe-belt pa siya.
Dapat pala daw mabilis yan.
Thank you po kay Ate Wenny. Yan ay galing kay Ate Wenny.
Salamat po, salamat.
From Hawaii.
Thank you, yay.
At nandito po si Haisen. Pakita ko lang po. Congratulations, Haisen!
Thank you po.
Siya po ay nag-withdraw na ng kanyang first YouTube sahod. Wow! Sana all!
Salamat sa inyo pong suporta at panonood. Thank you po sa inyong suporta at panonood. Salamat Ate Nels at Kuya Emil sa buong Team Hitik. Thank you.
Baka may umiyak.
Naiiyak, naiiyak. <laughs> Naiiyak na nga. And thank you po sa lahat po ng mga aming mga subscribers at viewers. Salamat po sa pagsuporta po kay Haisen.
Salamat po. Malaking bagay po yun sa akin.
Malaking tulong.
Malaki pong tulong po sa amin.
May nahuli ka lang.
Update po. Tapos na po pala ito. Mabilis lang po pala. Nandito na po sila ah. Tapos na pong lagyan po ng epoxy primer. Medyo hiningal ako pag <laughs> akyat. Wow, ay nawala po ang mga kalawang. Ito, wala na rin po. Wala nang makitang kalawang. Mabilis lang din po nilang natapos.
Wag lang daw titigilan, matatapos.
Maghapon.
<laughs> Hindi daw magpahinga, wag lang matagal. <laughs> Madali na haplas ang pagkaplas ng ganito. Madulas na siya eh.
Ayan po, bali ito yung inihandang merienda po ni Milot. Ito po ay ubi halaya. Tapos po ay may hambor po dito. Si Makoy po ay nag-aano lang, papalit ng damit at pawis-pawisan daw siya.
Ha?
Merienda na, Makoy.
So, kung ang dami na ang kunay ay.
Papa-estimate natin sa parengyo.
Kung anong laki.
Ay sige, sasabihin ko na lang kay Boss.
Pero pagka na-order na niya, ay
Much, much, much later.
Yan po, at nandito si Nurly and Seth.
Hello po.
Nandun po si Seth at
Pwedeng pulutan, pwedeng ulam.
wow, tapos ay ito ay
Yan po. Sabi ko pa naman ay, oh, agapan na natat ng si Kayo maabutan natin. Gising.
Ay, pero mamaya yung gigising.
Ayun.
Oo.
Hapon na naman.
At iyon ay ano ah.
Oo.
Ay! Wow! Dadayo ng hapunan at alam na.
<laughs>
Wow!
Sarap, bango.
Wow, meron po ditong mga ihaw-ihaw, may liempo, at may chooks to go.
Wow.
Naglalabas si ate.
Aba, parang papartneran mo na ng...
Wow, ay bagay pwede pa. Yan yata yung Pasko pa.
Pang may day lang.
Pero tingnan ninyo kung pwede pa, kung hindi pa expire.
Pang may day lang, hindi ako nakakapag may day.
Oh, ang paa. Sino kainom ni paring, ay. Sino kainom ni paring Edgar?
Kailan ko din bata ngayon eh.
Sino kainom ni paring Edgar? Si Makoy, ah, si Kataran na. Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!